25 pesos?
25 na kaya.
Oh, sada kung sada sa isla. Nagbakal-bakal. Tuloy man yun. Sana ito.
Pero, tama yan, dita.
Sa indo,
Tama man din.
Ako lang kaya ipapa-ano ko lang. So, maali lang baga so, sabi ko kanina nga na pinang ko. Interview kasi. Tay, magkano tayo ngayon ang niyog? Magkano po?
Niyog? Si mga nagpabenta sa di.
Amo, si, ay, tinatawag ko siyang tatay. Yan po siya, nag-aano siya ng niyog. Anong tawag po dyan? Anong tawag po ng ginagawa mo?
Bubunot.
Nagbubunot siya ng niyog, guys. Ano pangalan mo, kuya?
Ben.
Ben. Si Kuya Ben po ay nagbubunot ng niyog. Kasi ngayon, tagniyogan ngayon.
O, Ben.
<laughs> Ayan, ganyan po ang ginagawa niya. Focus mo nga, anak. Ayan, ganyan sila. Oh. Ayan.
Uben. Uben. Si Uben.
Ayan ako, ate.